twenty-six years ago, taimtim na nakiusap si Clover kay Vegapunk na samahan siyang i-research ang Void Century, dahil naniniwala siyang unti-unti nang nilalamon ng kadiliman ang mundo, isang katotohanang hindi dapat balewalain. Gayunpaman, mahinahong ipinaliwanag ni Vegapunk na bilang isang government scientist, hindi na siya maaaring magbigay ng anumang impormasyon. Mariin pa niyang binigyang diin kay Clover na ilang beses na itong nahuli, at ang tanging dahilan kung bakit siya patuloy na nabubuhay ay dahil ginagamit siya ng gobyerno upang unti-unting pabagsakin ang buong pangkat niya. Ikinwento naman ni Clover na minsan siyang nasaksihan ang pagkamatay ng isang lalaking may pangalang may dalang D, isang taong kasama niya mula pagkasilang hanggang sa kanilang pagtanda. Siya pala ang nakakatanda niyang kapatid. Doon niya inamin ang kanyang tunay na pangalan, Cloudy Clover, at ang lahat ng pagsisinungaling niya noong araw ay ginawa niya upang manatiling buhay. Buong galit niyang idiniin na walang sino man sa mundong ito ang dapat mamatay ng dahil lamang sa pagsasabi nila ng kanilang totoong pangalan. Ngunit sa kabila ng lahat ng revelasyon at pakiusap ni Clover, nanindigan pa rin si Vegapunk hindi niya siya matutulungan, at pipiliin niyang kalimutan ang lahat ng sinabi nito. twenty-two years ago sa Punk Hazard, mariing ipinahayag ni Caesar ang kagustuhan niyang masaksihan ang massacre na magaganap sa West Blue laban sa Ohara, lalo na't kabilang dito si Clover, ang kilalang archaeologist. Ayon kay Caesar, sa pangyayaring iyon ay wala nang sino man ang magtatangkang mag-research tungkol sa Void Century. Narinig naman ni Vegapunk ang usapan ng dalawang scientist tungkol sa isang Ohara Kid na himalang nakatakas mula sa Buster Call at ngayon ay kabilang na sa wanted list. Pumunta si Vegapunk sa isang lugar na napapaligiran ng napakaraming libro, dala-dala ang isang bouquet ng bulaklak. Habang nakatayo roon, unti-unti siyang napaiyak habang binabanggit ang pangalan ni Clover. Sa gitna ng kanyang pagluha, nasabi niya kung kinakailangan ba talagang mamatay sila upang mapanatili ang napakalawak na koleksyon ng mga dokumentong ito para sa kinabukasan. Balik sa kasalukuyan, sinabi ni Vegapunk sa kanyang broadcast na minsan ay may nagbanggit sa kanya na naririnig nila ang mga tinig mula sa nakaraan. Idinugtong pa niya na ang katotohanang natuklasan sa gitna ng matinding sakripisyo ay sa wakas lalahad na sa buong mundo. Habang pinapakinggan ito, napaiyak si Robin, tila nauunawaan niya ng malalim ang tunay na ibig sabihin ni Vegapunk sa bawat salitang binitawan nito. Sinabi ni Zoro na i-activate na ang Kude Burst para agad silang makaalis bago pa muling umatake ang taong kabayo na nakaharang sa kanilang harapan. Ngunit ipinaliwanag ni Lilith na hindi nila ito maaaring gamitin hanggat nakabantay pa ang kabayong iyon, dahil kaya nitong pigilan ang Thousand Sunny mula sa paglipad habang nasa ere. Bigla namang lumitaw si Atlas sa likuran ni Lilith at walang pag-aalinlangang sinapak ito, dahilan upang mawala ng malay si Lilith sa isang iglap. Nanlaki ang mga mata ni Luffy, halos lumabas pa nang makita niya ang higanteng robot. Bigla itong nagsalita at tinawag siyang Joy Boy, malinaw na tuwang-tuwa dahil muli raw niya itong nakita. Kita naman ang pagtataka ni Luffy at napatingin pa siya sa kanyang likuran. Doon ipinaliwanag ng robot na si Luffy mismo ang tinutukoy at kinakausap niya.
Habang papalapit sa mga kalaban ni Luffy, masigla nitong sinabi na masaya siyang muli siyang makikipaglaban para sa kanya. Samantala, nagsimula ng magliyag ang mga Giants palayo sa lugar. Tinanong pa ng isa sa kanila si Luffy kung kakampi ba nila ang naturang robot. Sumagot naman si Luffy na hindi niya alam, pero sigurado siya sa isang bagay, poprotektahan ng robot ang isang taong nagngangalang Joy Boy. Patuloy pa rin ang broadcast ni Vegapunk sa buong mundo. Hiniling niya na sana ay nagkaroon pa siya ng mas mahabang oras, ngunit alam niyang may mga tao na ngayon na hindi na kayang mapigilan pa. Inihanda ng robot ang kanyang kaliwang kamay upang atakehin ang ahas na halimaw, at nagsimulang magliwanag na para bang magpapakawala ito ng isang napakalakas na atake, na ikinabilib naman ni na Frankie. Ngunit sa mismong sandali na bibitawan na sana ng robot ang naturang atake, bigla itong huminto, na para bang kinalawang na ang kamay nito. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ng ahas na halimaw na kagatin ang braso ng robot. Kasabay nito, mabilis na tumakbo si Saturn sa kanyang demon form patungo sa barko ng mga Giants. Nagtaka sila Chopper kung bakit nagawa iyon ni Atlas kay Lilith, tila may pinindot o pinatay naman ito sa may leeg ni Lilith. Ipinaliwanag naman ni Atlas na kailangan nilang alagaan si Lilith. Nakangiti pa nitong sinabi, umalis na kayo. Ako na ang bahala sa mga haarang sa inyo. Samantala, natuwa si York dahil naputol na ang access ni Lilith at si Atlas na lamang ang natitirang aktibo. Agad namang tumungo si Atlas sa taong kabayo upang pigilan ito. Hindi na rin nag-aksaya ng oras si Jinbei at naghanda na sila para sa pag-alis. Inihanda na ni Brook ang Coup de Burst at habang iniipon nito ang enerhiya, naghanda na sila para sa paglipad. Buong tapang na hinarang ni Atlas ang kabayo kahit naputulan siya ng isang kamay. Nagawa pa niyang isama ito pataas palayo sa Sunny. Habang sila ay nasa himpapawid, nagtanong si Usopp kung aabot ba sila sa karagatan. Nakatanggap pa ng isang matinding atake si Atlas mula sa kabayo, pero napangiti lang siya bago niya pasabugin ang sarili, isang malakas na pagsabog na lumikha ng shockwave na lalo pang nagtulak sa Sunny patungo sa dagat. Habang nangyayari ito, makikita ang tuwa ni York. Para sa kanya, nalampasan na niyang lahat at siya na lamang ang natitirang Vegapunk sa buong mundo. Patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng robot sa ahas na halimaw at nagawa pa nitong ihagis ang kalaban palayo, kahit nakapalit nito ang pagkaputol ng isa niyang braso. Kahit unti-unti nang kinakain ng kalawang ang kanyang katawan, binanggit pa rin ng robot ang pangalang Joyboy at sinabi, panahon na para gamitin ko ito. Nais ni Saturn na patayin si Bonney at agad itong nagpakawala ng isang malakas na atake. Mabilis naman itong nasalag ng dalawang Giants habang pinaalalahanan sila ni Luffy na huwag hahawakan ang mga kuko ng halimaw dahil may lason ang mga ito. Patuloy ang mabilis at agresibong pag-atake ni Saturn sa mga Giants. Nais sanang umatake ni Luffy, ngunit napansin niya si Bonney. Kahit hirap na hirap, pilit na bumangon si Bonney at binigkas ang salitang, Distorted Future. Napansin ito ni Saturn kaya sinubukan niyang atakehin si Bonney, pero agad itong hinarang at pinigilan ni Luffy.
Ilang sandali pa, unti-unting nagbago ang anyo ni Bonney, lumaki siya na para bang isang dalaga at nag-transform bilang isang Sun God Nika. Buong tapang niyang sinabi na lalabanan niya si Saturn. Agad na umatake si Saturn kina Luffy, ngunit madali lamang nila itong naiwasan. Lumaki ang katawan ni Bonney at binigyan niya ng isang napakalakas na atake ang Galame ni Saturn. Puno ng galit si Bonney at diretsang tinanong si Saturn kung paano nito nagawa ang lahat ng iyon sa kanyang ama, pati na rin sa kanyang ina. Napaiyak pa siya habang sinasabing maaari sanang magkakasama pa sila ngayon kung hindi dahil sa ginawa nito. Naghanda si Bonney ng isang malakas na pag-atake, pinahaba niya ang kanyang braso, pinalaki at pinatigas ang kanyang kamao, bago buong puwersang pinakawalan ang isang napakalakas na suntok patungo kay Saturn, isang atakeng tinawag niyang Nika Punch. Napatalsik si Saturn dahil sa lakas ng tama, kasabay pa ng sunod-sunod na pag-ulan ni Luffy ng napakaraming suntok sa kanya. Nagtagumpay ang dalawa na talunin si Saturn, at makikita ang halos basag-basag na nitong katawan dahil sa tindi ng mga natamong atake. Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.